Yan, dahil wala pa akong reels, sabi nila magda-diet daw ako. Pero pagkatapos ko na inubos itong sabaw, yung juice ng buko. Eto, gawin ko naman daw ng buko pandan. Itong dalawang buko na ito. Ayan. Gawin ko daw ng buko pandan, pero sa lahat ng nagda-diet, ang mahilig sa sugar at saka yung mga minatamis, chocolate, ganun. Ito. Kesa naman sa matapon ito, pagkatapos ng inubos ng yung juice ng buko, yan, gawin naman natin ng buko pandan. Ito. Yan. Yan. Habang nagwawas ako, para hindi ako mainip. Sana naman sa nakaano sa ref ito, ang laki ng space, eh di kudkuran ko na nang matapos na. Oh. At least, ayan, naka-ready na. Ito, yung buko. Hi! Morning!